Magandang araw sa lahat. Ako ay si Neo Marcos G. Heman. Ako po ay nasa unang baitang ng Minglanilla Special Science Elementary School. Ako ay may tula sa temang Paglinang sa Filipino at Katutubong Wika, Makasaysayan sa Pagkakaisa ng Bansa. Wika'y kayamanan. Wika ng bayan ating pagyamanin, sa bawat bigkas puso'y palaguin. Pagkat ito'y tulay ng pagkakaisa, dala'y kapayapaan sa ating bansa. Itaguyod natin sa bawat panahon, wikang minana ng ating mga ninuno. Sa paggalang dito'y ating makakamtan, bansang matatag at nagmamahalan.